Hello guys, i-share ko naman sa inyo ngayon ang Valentine's chocolate dito sa Walmart. Ayan, isa-isahin natin yung mga chocolate na binibenta dito sa Walmart. Sobrang dami ng mga chocolate pag may okasyon. Ayan. Pagdating ng February fifteen ay sale na siya. fifty percent off. Ayan, iba-ibang klase. Chocolate ang hanap nyo ay pumunta lang tayo sa Walmart. Ayan. Kaya ngayon, walang masyadong hilig na sa chocolate. Sobrang tamis. Ayan. Tulad ko ay mataas ang aking sugar. Kaya hindi ako masyadong chocolate. Ayan. Oh, ayan. Iba-ibang klase ng chocolate na gusto nyo. Ayan. Mercy. <laughs> Iba-ibang klase. Rose Store. Ayan. Mga pamasko din yan. Chocolate. Ayan. Iba-ibang klase. Ayan. Hanap tayo ng pwede ibigay sa teacher ni Kike. Ayan, no. Iba-ibang klase ng chocolate. Sobrang dami. Di mo alam kung ano ang bibilin mo. Ayan. Naparami mo pwedeng ibigay. Ayan. May mga stuffed toys. Naalala ko dati, napakahirap mo kung magkaroon ng stuffed toys. Dito sa Amerika ay sobra-sobrang stuffed toys. Makakabili ka ng mura. Talan dyan sa Pinas, ayan, pag natapos na ang Valentine's, fifty percent off na siya lahat. Dito sa Amerika, ay sawa naman po ako sa mga bilihin or mga stuffed toys lahat. I'm very lucky. Thank you, Lord. Ayan yung mga stuffed toys. Dati, hirap na hirap kang makabili ng stuffed toys. Kasi sa Pinas, kahit anong mangyari, hindi nagsisale. Ganun pa rin ang price. Ha? Di katulad dito sa Amerika na, pagtapos ng okasyon ay fifty percent off or seventy-five percent off. Katulad ng Christmas, New Year, Valentine's, at saka mga, uh, ano ba yun yung top Thanksgiving. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.